Sinetsitay na isang actress na di umano'y papatay na ang karakter sa isang panghapong serye. Ang pagiging laging late daw nito o unprofessional umano nito ang dahilan kaya nadidelay ang taping pag dumarating nga raw sa set ng late, hindi man lang ito marunong mag-sorry. Sa tingin nyo, deserve ba na tanggalin na lang ite si actress sa palabas? Kaloka kasi siya, no? Oh.
Ay, hulaan 'yan.
Nakakaloka naman talaga yung pagiging unprofessional.
Yung hindi yung hindi ka marunong mag-sorry, 'di ba?
Oo, pagka late, diba? Sorry, dating wali.
Oo.
Dumarating siya sa set, parang, Kerr! Parang ganun lang, di ba?
Oo, oo, oo.
Kaya pag hindi nyo na po siya napanood sa isang teleseryeng panghapon,
Panghapon.
Wow.
ibig sabihin, yun nga, di umano'y, may attitude siya.
Magbigay ka daw ng clue.
Ang clue,
Oo.
Oh.
etong actress ito ay maganda at mestiza,
Ayan na naman.
Ay.
mahusay umarte.
Wow.
Ay!
Ay!
Sino kaya ito?
Magandang mestiza, mahusay umarte ito, di
Hoy!
Ah.
ba?
No, visible siya.
Visible siya.
Oh, nagreyna-reynahan din ito.
Oh.
Reyna, Reyna, marami siyang Reyna, Reyna. Kagaya ni Maricel, Reyna, Diamond Star, Nora Aunor, Superstar, Vilma Santos, ganun.
Oh, ibig sabihin big star siya.
Big star na rin.
Ay, parang kilala ko yan.
Ay.
Big star na rin.
<laughs>
Ah, pero wala siya sa kaliga ni na Ate B.
Mm.
Parang kilala niya, kilala lang
Oo, wala. Oo.
Oo, oo.
siya, pero hindi pa ganon.
Pero nung pa- panahon niya, nagreyna-reynahan siya.
Ah, nag-Reyna-Reyna siya nung panahon niya.
Ayun. Mm-hmm. Gets ko na.
Ah.
Pero hindi siya kagaya ni Maricel Soriano, Nora Aunor, Sharon Cuneta at Vilma Santos. Yan ang mga bongga-bongga, sikat na sikat ng apat na sikat. Abangan niyo po silang apat ay nominado sa Star Awards for Movies, di ba?
Eh,
So, wala kang clue kapatid, kapuso,
who will be?
Wow.
kapamilya?
Ano siya ka?
Ba 'yan?
Ka.
Kaka. Kaka.
Ah, ano?
Parang kakabaligtas. Letter K, mula siya sa ka. Kapatid, kapuso, ka...
Malapit ba sa akin?
Wow!
Malapit na malapit sa'yo. Yes, super lapit. Tatanggalin na siya. Malapit sa'yo.
Ay!
Huwag na.
Kasi naging ano mo siya eh.
Mahal ko yun.
Kilala natin.
Naging, siyempre artista eh.
Wow.
<laughs> Malapit ba sa'kin, hindi?
Kilala natin, pero siya, malapit na malapit din sa'yo.
Ay, ano ba 'yan?
Ha?
Super lapit siya.
Ay.
Talaga?
Bukod sa malapit na malapit sa'yo, malapit na malapit sa'yo, at malapit na malapit din sa akin.
Bakit mo daw siya bina-blind item, malapit pala sa atin tatlo.
Siyempre, kasi kapag ka, sabi ng
<laughs>
Wow.
Tita Chrissy, kapag kami nagawa kang maganda, pinupuri. Kapag kami mali ka nagawa, hindi ka naman pupuri. Siyempre, para i-correct yung, yung mali mong ginagawa.
Tama!
Di ba?